Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Ipagbili ninyo ang inyong ari-arian at mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga lukbutang hindi naluluma at mag-impok ng kayamanan sa langit, na hindi nakukulangan sapagkat dooy walang nakakalapit na magnanakaw at walang makapaninirang tanga. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, ay naroon din naman ang inyong puso. Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan, para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto. Mapalad ang mga alipin na abutang nagbabantay pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya, padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapapalad sila kung maratnan niya silang handa. Dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating, tandaan niyo ito. Kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Itinanong ni Pedro, "Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinghagang ito para sa amin o para sa lahat?" Tumugon ng Panginoon, "Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambahayan nito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito. Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon, at simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae, at kumain, uminom at maglasing. Darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di tapat.
At ang aliping nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng magaang na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Pagnilayan po natin muli ang mabuting balita. Huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat kinalulugdan ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Sa talatang ito, paalala ni Jesus na hindi tayo dapat mabuhay sa takot, sapagkat ang Diyos mismo ang nagmamahal at nag-aalaga sa atin. Ngunit kasabay ng biyaya ay ang tawag ng paghahanda at katapatan. Tinatawag tayong maging mapagmatyag at tapat na lingkod, hindi lamang sa oras ng pagsubok, kundi araw-araw. Katulad ng isang alipin na naghihintay sa pagbabalik ng kanyang Panginoon, tayo rin ay inaasahang patuloy na maglingkod ng buong puso kahit walang nakakakita. Ang babala ni Jesus ay malinaw. Sa kanino ibinigay ang marami, sa kanya ay hihingin ang higit pa. Ang ating buhay, talento, oras at mga pagkakataon ay hindi atin. Ipinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos, kaya tanungin natin ang ating sarili, paano ko ginagamit ang ipinagkaloob sa akin? Ako ba ay tapat kahit walang nakakakita? Handa ba ako kung dumating ang Panginoon ngayon? Ang tunay na paghahanda ay hindi lamang dasal, kundi pagsasabuhay ng pananampalataya sa gawa ng pagmamahal, pagpapatawad at paglilingkod. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, maraming salamat sa iyong pangako ng kaharian at ng iyong walang hanggang pagmamahal. Turuan mo akong maging tapat at mapagmatyag kahit sa maliliit na bagay. Huwag mong hayaang madaig ako ng katamaran o pagpapaliban, kundi bigyan mo ako ng pusong laging handang maglingkod. Gamitin mo ang aking oras, talento at buhay para sa iyong kaluwalhatian. At kapag ikaw ay dumating, naway matagpuan mo akong tapat at handa. Amen.
Maraming salamat sa pakikinig sa salita ng Diyos. Naway ito ay maging liwanag at lakas sa iyong araw. Kung ikaw ay napagpala, pindutin ang like, i-share ito sa iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga aral at pagninilay mula sa Bibliya. Pagpalain ka ng Panginoon.